Apat na hinihinalang carnapper patay sa shootout sa Muntinlupa. Na-recover mula sa mga suspect ang ilang uniforme ng pulis, AFP ID at mga peking plaka. May live report si Isay Reyes. Isay.
Ivan, apat nga na hinihinalang hold-upper ang patay matapos nga makaengkwentro ang mga pulis kaninang madaling araw dito sa Barangay Tunasan, Muntinlupa City. Sa operasyon ay sinagawa ng Regional Intelligence Division ng NCR, nagkaroon ng buy-bust operation laban sa mga suspect. Isinagawa nila ang negosasyon sa Alabang Town Center sa Las Piñas at matapos ngang makatunog ito mga hold-upper, agad silang tumakas. At doon na nga nagsimula ang putukan na umabot sa Barangay Tunasan. Na-recover ang ilang uniforme ng pulis, AFP IDs at mga pekeng plaka sa loob ng kanilang sasakyan. Mukhang isa sa mga modus daw ng mga ito ay magpanggap na pulis para masindak ang kanilang mabibiktima tapos ay kukunin nila ng pwersahan ang mga sasakyan. Ang narecover na sasakyan mula sa mga suspect nakarehistro sa ina ng isang Mary Joy Tabonara na nagreklamo rin noong isang araw dahil sa nakarnap daw ang kanyang sasakyan sa Espanya noong Sabado. Pero ibang plaka na rin ang nakakabit sa naturang kotse nang ma-recover. Tuloy-tuloy lamang ang isinasagawang investigasyon ukol sa insidente. Yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Muntinlupa City. Balik sa'yo, Ivan.
Maraming salamat, Isay Reyes.